Hi guys, ambal.
Ayan.
<laughs> Nami sa lasang guys, nanguha og kakao. Alibo na guys.
Kita lang kuha anak guys.
Kambal. No. <laughs> Ganahan ka anibal kakao? Dokdok ag kakao bal. Kambal eh. Ipakita sa video ay.
Hindi mag-video. Hindi. Di ba? Hindi sa kakao. Gusto niyo bang maraming kakao o kunin niyo yung paano kakao? Ayaw na!
Ang batang takot sa camera guys.
Yan guys.
<laughs> Ang mga no.
Ayan guys, kakao, kakao, kakao.
Yan yung kakao guys.
Malaki siya guys.
Si Eliza at Aliyah.
Ouch! Ayaw ba? Post, bantitan mil.
Oh, i-post magud ni.
May pakita ko bi.
Sa Mhel v Vlog. Agnang ba siya unggoy. <laughs>
Ah.
Nara guys. Ijang kuhaon guys.
Makita guys. Baka mahulog siya guys.
Tabang pagtan-aw kulit.
Yung tanaw, biya ko. Abi, talaga na jago ako nagtanaw. Asin. Samad na magyang tiil. Lain na nalagi na katong usa to ah. Lainon man na lataon.
Naka na nag-usa oy, nakakakaw.
Kukunin niya na guys ang isa pang kakao guys.
Yan guys, makita guys.
Be.
Tapos kita, tapon yung ang kakao.
Isbog.
Dako be, baka naman.
Ah. Heyo sa pagayng. Gamaya siya guys. Compared aning usa ang dakuha jud ni guys.
May duha lang hilaw pa naman ah.
Jack wa on day na eh.
Duha. Diyan na pa yung hilaw adto usa tulo. Tulo.
Timunan. <laughs> Pupunta na naman kami sa kabila guys. Baka, baka may kakao sa kabila guys.
Papaya.
Ipakita mo Lia. Kakao. Mga <laughs>
Tatlo nakuha namin guys. Tatlo na guys.
tatlo lata din.
Tatlo na tawa.
<laughs> Nakikita nyo ba yon guys?
May papaya.
Papaya guys.
At may
Yan po yung ano, yung ampalaya sa video nung dati. Yan po yun. Adto mo gud sa pikas. Adto kalsada. Ampalaya guys, oh. Lalaki guys. Guys. Ha-harvestin to bukas. Ampalaya. Laki-laki guys, oh. Laki-laki ng ampalaya na yan. Ito pa guys, ang laki oh. May mga mais din po dito. Mga mais. Ang laki po ng ampalaya nila guys. Mga ampalaya nila. Along the road lang po to, Cebuana. May mga mais guys. Agnaw ni Aliyah. Alaysa. Tasunod ang tita Aisa.
Tita! Tita, guys.
Ano man? Wa nabuhi ako bang mais. Mora na akong kuha. Lainon lagi diri kay lainon og kulor. May mga maliliit na kakao guys.
Na, oy. Hindi nga na ha, tita.
Ngadto kaliya ka kay picturan ka. One, two, three. Tarong nga. Ikaw, ikaw po Liza ko. <laughs> One, two, three. Ngara. Videohan natin yung ano paparating guys. Ha ha ha. <laughs> Anong nangyari, Aisa?
Sino, tita?
Hi guys! We're back. We're going home now. <laughs> Ulit na mi guys.
Ang pa pagbayabas?
Mala. Opo magutal na bunga. Og na magay bunga atuhon man na nila.
Bunga, tita bayabas?
We're going home na guys. Daplin pala nira mo dapit tanan. Mm.
Hi guys!
Hi!
Wala yung tayo.
Kakao, guys!
<laughs>
Kakain kami, guys.
Cacao.
Ah.
Baho? Baho?
Iman, iman.
Naman.
Singo, singo.
Hindi. Kokwa, magugulat ka kambal. Tao pala laman yan. Ang iyatag dinaktang aliya oh. Murag di tumboy. Cocoa powder. Doon kami nanggaling guys. Ito ta, dinagyan ang diri ka. Arang ka. Upsay.
Ayan, guys! Kakao. Tatlo nang kuha namin, guys.
Hmm. May mga kamote guys.
Malapit na kami, guys, sa bahay namin.
The moment of truth.
Sundugan si tita, guys.
Uy, hapit na ma-overripe. <laughs> Guys, tingnan nyo guys.
Kanipod.
Hinog na hinog na talaga siya guys. Kanang inig na, inig open kay paingon.
Isa.
Kana bang kuan kulit dili pa landscape.
Pilion.
Oo, hindi nga na.
Stiga.
Ano nga? The moment of truth.
Tungo ta ha? Bana.
Ayaw, sa babal. The moment of truth.
Uh, that moment, the moment.
Ay, sabal!
<laughs> Yay!
Cacao. This is a cacao.
Nagulit. So bad.
Mm.
Hi guys, ingani ang pagkaon guys, namo ni si Ja. Di kan on.
Tawag ning ito'y de! Ganira. Mata kan on agliso.
<laughs> Maura bang?
Ano
<laughs> Tawga. May nakikisali po.
Ikaw!
Smile, tarong mo kaya akong i-picture.
Eh.
Tuma.
Slum. Slum, guys.
Wala na jud kilo. Kuya ra kadali. Luka.
Lumamangat.
Iyan na ka islom. Nabilog man gud sa Bagyo.
Gagawin po itong ano, um, cocoa balls, cocoa powder. Gagawin pong champurado. Mura mo ni si Aliling. Lang. <laughs>